Grabe oh. Ang laki ng buwan. Tapos ang liwanag kaya yung dagat dyan sa may La Union, kitang kita. Hello guys. Grab one. Hagilap tayo ng booking guys. Nandito ako ngayon guys sa may Legarda. Kung makikita nyo nga, sarado yung Jollibee Legarda. Tapos chinek ko din sa app, sarado din yung Good Taste. Ang open lang dito sa area na to, Angels, Coffee Wheel, saka McDonald's guys. So try natin, doon tayo tatambay sa McDonald's. Ang daming nakatambay sa may Insular. Try ko pumunta ng sentro, baka doon ako makakuha. Nakakuha na ako guys. Chatukchak sa may Leonard Wood. Iikot na lang ako. Hello po. Nandito na po ako.
Sa Julie's po ba? Papunta na po yung kukuha?
Opo, dito po sa Julie's po.
Sige po. Sige po.
Thank you. Ma'am Francine. Ma'am Francine po. Eto po. Sige po. Thank you. Coffee break pa guys. Tapos on ulit tayo ng 12. Nakakuha na ako. Session. Session. Hello.
Pababa na po.
Tama po ma'am, dito sa may malaking green gate po.
Apo.
Ma'am, exact amount na lang po. Wala pa po kasi akong panukli. Pasensya na po.
Okay lang po.
Thank you. Next deliver ko nga pala guys, Lower Pingit. Hello. Okay po, thank you po. Number 35 po, no?
Yes po.
Okay po, thank you po. Morning po. Ma'am Oli po. Welcome po, thank you po. Maghahangin lang ako guys. Thank you, Lord. Number 659. Good Taste guys. And ang deliver ko pala guys sa may Starbucks, Baguio Techno Hub. Sir, morning po. Sir, saan nga po ulit ang site 2 ng Concentrix po?
Thank you po. Nakalimutan ko rin kasi kung saan yung site 2. Itong tabi pala ng Starbucks, yung site 1. Tapos yung site 2, dito pala guys. Nakakalimutan ko kasi. Morning po, Ma'am Yvette. 284 lang po. Thank you po. Yun guys, nakakuha tayo ng backload. Sir, thank you. Blue and White House. Blue Gate. Avelino. Hello po, good morning.
Ah?
Nandito na po ako sa Blue and White House po.
Ay, sorry, sorry. Palabas ako yung saglit lang.
Okay po, thank you.
Okay, thank you.
Morning po, Sir Patrick. Thank you. Sige po. May next booking na nga ulit ako guys dito sa McDonald's Insular. And yung deliver ko guys, Bermuda Hills. Opo, morning po. Sa McDonald's po na sir. Okay po. Eto po. Thank you. Sige po. Mag 4 AM na pala. Liwanag talaga ng langit. Yeah. Bitawan ko na sir ah. Nakapitas ulit tayo dito sa Insular ng booking. Last deliver guys bago mag-coffee. And ang deliver ko pala guys, Upper PS. House number 194. McDonald's po no ma'am. Thank you. Time check guys, 5 AM na. Tapos na akong duty guys. Mamaya ulit gabi. Kita-kits ulit sa next video ko guys. Peace out.